Alam mo ba kung sino-sino ang top labindalawa na nanalong senador ngayong dalawang libo dalawampu't lima? Una, si Bong Go, kilala sa pagiging malapit sa Pangulo, patuloy sa mga programang medikal at malasakit center. Pangalawa, si Bam Aquino, balik Senado, bitbit ang adbokasiya para sa edukasyon at kabataan. Pangatlo, si Bato Dela Rosa, dating P N P chief, nananatiling matatag sa laban kontra droga. Pang-apat, si Erwin Tulfo, mula media hanggang gobyerno, kilala sa serbisyong mabilis. Panlima, si Kiko Pangilinan, nagbabalik para sa adbokasya ng agrikultura at magsasaka. Pang-anim, si Rodante Marcoleta, kilala sa matitinding privilege speeches at tanong sa Senado. Pampito, si Ping Lacson, dating general, bantay sa budget at katiwalian. Pangwalo, si Tito Sotto, veteranong mambabatas na may mahabang karanasan sa Senado. Pangsiyam, si Pia Cayetano, tuloy ang laban para sa kalusugan, kababaihan at edukasyon. Pangsampu, si Camille Villar, mula sa pamilya ng negosyante, bitbit ang adbokasiya sa negosyo at kababaihan. Labing isa, si Lito Lapid, dating action star, tahimik pero matibay na senador. At panghuli, si Imee Marcos, patuloy sa proyekto para sa mga probinsya at youth empowerment. Anong masasabi mo sa listahang ito? May paborito ka ba? I-comment mo!